Ilang araw po, tandaan niyo pa po ba kung ilang taon po kayo nung naranasan niyo po yung martial law nung panahon ni Ferdinand Marcos Senior?
Oo, inabutan ko yung lahat kasi nineteen sixty-six ako pinanganak, nineteen seventy-two binaba ang martial law. May isip na ako noon.
Pabor po ba kayo or hindi po kayo pabor?
Hindi ako pabor sa martial law.
Sige po, salamat po.
Ah, nung panahon kasi ni Marcos, takot ang mga tao kasi may martial law. Hindi makalabas ng gabi. Ganun lang. Okay.
Magandang umaga po. Naabutan niyo po ba yung martial law sa panahon po ni Ferdinand Marcos Senior?
Ay, oo.
Ilang taon po kayo nung naganap po yung martial law?
Ah, twenty-seven.
Bilang isang mamay- mamamayan po ng ating bansa, pabor po ba kayo na sa ipinatupad na martial law ni Ferdinand Marcos?
Oo, dahil maganda ang palakad ni Marcos.
Magandang gabi po. Pwede po ba kayong ma-interview?
Pwede, bakit hindi?
Naabutan niyo po ba yung panahon ng pamamalakad ni Marcos nung nagpa pinatupad niya po ang martial law?
Abutan ko yung bata pa ako. Kapag may nadating na barko kami nagtatago.
Tapos po, ano pong nangyari? Ano pong nangyayari kapag nagtatago po kayo?
Tago kami pag alis ng barko, nang ang nang lalabas na uli kami sa kuweba. Hmm.
Paano po yun? Meron po bang time na nakikita po kayo na nagtatago po sa kanila? Ano pong ginagawa sa inyo?
Siyempre, takot kami sa mga mga sundalo at may mga baril, eh, mga, hindi kami mga bata, takot, takot po kami.
Mga ilang taon po kayo noon?
Uh, ten years.
Ah, ten years old po. Base po sa mga naranasan nyo, dahil nga po bata pa po kayo noon, pabor po ba kayo na nagkaroon po ng um, martial law?
Hindi rin pabor pagkat hindi kami makapaghanap buhay ng halimbawa na una, mangisda.
Ah, wala po kayong kinikita.
Walang kita at may kinatatakutan nga ang martial law.
So, yun po yung mga naranasan nyo nung panahon po ng martial law. Thank you po sa pagpapa-interview.